Lilinis po yung nanay ko ng sariwang buraw. Kitang-kita naman po sa mata, sariwang-sariwa. Ayaw niya makita sa video. <laughs> Yung kamay na lang.
Iwa. Hmm, kakaliskisan.
Hinarangan ko lang.
Kakaliskis, aalisan na ng hasang. Hasang at bituka. Oh, may ulam na ang aso. Pinalinisan ko, walang ulam ang aso. Tatapon na nila ito.
Smile.
<laughs>